Isa na lang mga idol, isa na lang. Kakabit natin. Tapos na tayo sa loob ng kwarto. Tapos na idol, ito na lang, isa na lang. Hmm. Isa na lang ang ditatalis ko. Tapos na yan mga idol. Hmm. Yan na lang. Lababo na lang. At saka C R. C R na lang. At flooring. Saka ito sa may labahan na lang mga idol. Ayan, tapos na tayo dito sa kwarto. Ah, ano, sakit sa likod na oh. Kakatiktik. Ayun yung ginagawa nila Garo. Ang bali, tinanggal natin yung tai-tai. Tinanggal nila. Tapos tataas natin sa sunod. Yan naman ang kasunod. Ayan po yung helper kong ano, Oragon. Ha?
Ito na po, nakuha na po namin ng panambak. Yan, yan, binalatan po namin ng buhay ang buong flooring. Ayan o.
Hmm, nakakuha, isa-isa lang po yung gagawin niyo dyan.